fifty-nine thousand nine hundred thirteen square meters.
Ah, hello mga kalingap, welcome back to my channel. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video mga idol.
So yun, welcome back to Batang Heluna. Grabe, part two ng birthday ni Joy Diwata. Grabe mga kalingap, niyanig ni Joy ang buong community ng sambayanang Pilipino. Grabe, hindi ako makapaniwala sa mga natanggap na blessing ni Joy Diwata. Grabe, inulan talaga ng biyaya. Talagang grabe. Sulit, sulit na sulit at suporta ng mga nagmamahal kay Diwata, mga kalingap. Grabe, saan man sulok ng mundo, lahat ay nagbigay pugay sa birthday ni Joy Diwata. Talagang napakaraming blessing nang natanggap ni Joy Diwata. Biglang yaman si Joy Diwata sa kanyang birthday mga kalingap. Talagang grabe ang natanggap na blessing niya. Umulan, umulan talaga ng biyaya. Talagang napakaraming blessing, lalo na ang lupa mga kalingap. Talagang ah, ah, talagang grabe. So ito, punta na natin ang eksenang ito mga kalingap. Tara, let's go!
Nanginginig na po ako, mga kaibigan. Dahil hindi ko po alam kung ano mga mababasa ko sa sobrang ito. Simulan na natin. Una na po, ang fifty thousand pesos. Palakpakan po natin. Okay. Mula kay Nati Bascon from Ja- Dan Joy Supporter. Joy, makakatanggap ka ng two thousand pesos. Mula kay Jo- Dan Joy, Solid Worldwide. Para kay Joy Diwata, happy birthday. May putal. three thousand seven hundred thirty. Nabawasan ng charge. three thousand seven hundred thirty pesos. Congratulations! Joy, mula kay Gina Gamora, five thousand pesos. Mula sa I Love Saturday, para kay Joy, ten thousand pesos.
Mula sa Q S Hong Kong, Dan Joy supporter. Joy, again, you will receive ten thousand pesos. Hmm, parang kailan lang, Joy, di ba? Hmm. Pag-usap tayo mamaya, ha? Ha? Akin para hindi ma-stop. Madali na lang to. O, parehas lang din po sa bining nagsa, doon po sa nagbigay kay Kuya Bobby, si Dan din po ay makakatanggap five thousand pesos.
It's always a good time. It's always a
Dan, another for you. Sorry. Another five thousand pesos from Kalingap Angel Joy Diwata, D J sixteen supporters para sa iya. Thank you. Sige na, Dan. Kiss ka na muna.
Hands up if you're down to get down tonight.
Habang tumatagal, grabe po itong mga nangyayari po dito, mga kaibigan. D J sixteen supporters, five thousand pesos. Money bouquet. Joy, mula sa Kalingap Angel Joy Diwata, D J sixteen supporters, twenty thousand pesos.
Thank you so much po. It's always a good time.
Team Bopil para kay Joy, thirty thousand pesos. A one. Money, ay money. Bouquet of flowers, pero may cash ka. Another ten thousand pesos.
Po, from Team A one. Salamat po, marami.
Thank you po, Team A one. Salamat po.
Oh, sige.
Wait lang po ah. Ito. Wala. Ano ba? A parcel of land. fifty-nine thousand nine hundred thirteen square meters.
Paano naging fifty-nine thousand yun?
And another fourteen thousand eighty-seven square meters. Meaning to say, ikaw ay makakatanggap ng lote. Wow! Oh my!
Baka mabigla ka. Promise ring lang to. Ito yung official na promise ring natin na talagang susuotin to lagi at susuotin mo. So, um,
So yun mga kalingap, at napanood nga natin. So anong masasabi ninyo sa kaganapang ito? Grabe talagang wala akong masabi. Talagang grabe. Grabe, grabe, grabe. Grabe ang natanggap na blessing ni Joy Diwata at ni Kalingap Dan. Especially itong si Joy Diwata, talagang inulan, inulan talaga ng biyaya ngayong araw, ngayong, ngayong araw ng kanyang birthday. Talagang niyanig ni Joy Diwata ang buong community ng sambayanan ng mga Pilipino saan man sulok ng mundo. Lalo na ang mga O F W, grabe. Ang mga supporter ni Danjoy. Lahat ng supporter talagang nagpaabot ng blessing. Napakaraming blessing ang money, ang money bouquet. Tapos may mga kaspa na nakasobre. Talagang ang, nagpa, ang nagpayanig sa buong community ay grabe, nakatanggap si Joy Diwata ng lupa. Grabe.
Kung hindi ako nagkakamali, talagang napakalaking lupa nun na sa, ayon sa nabanggit, fifty-nine thousand square meter at forty-seven thousand square meter. Wow! Nakakalulang lupain yan mga kalingap. Grabe. Talagang napakalaki niyan kung hindi, kung hindi nagkakamali yung pagkabanggit nung, kasi yung fifty-nine thousand square meter, napakalaki nun. Grabe. Ba, baka yun ay nasa mga apat na hektarya, apat, apat na hektarya kung hindi ako nagkakamali mga kalingap, o higit pa. Grabe yun, sobrang laki nun. Tapos yung forty-seven thousand square meter, aba, ay grabe. Pag, pag sinuma mo yan ay talagang napakayaman ni Joy Diwata. Milyon yun mga kalingap kung sa uh, commercial na lugar. Grabe, talagang nakakalula ang lupa na yun, napakalaki nun. Isipin mo yun, fifty-nine thousand square meter, tapos may total pa yata na thirteen square meter. Ang laki nun. Ay yung one hundred, ay yung one hundred square meter ay napakalaki na nun. Yun ay uh, sobra-sobra na sa isang bahay yung one hundred square meter. Ayun pa, fifty-nine thousand square meter mga kalingap. At yung forty-seven thousand square meter, aba, grabe. Pwede-pwede ka na magtayo ng ano nun, ng farm sa ganong kalaking lupa. Tapos may cash pa mga kalingap. Nakasama ng lupa nasa uh, two hundred thousand forty something yata. Kung hindi ako nagkakamali. Grabe. Tapos yung pang money bouquet, talagang napakaraming money bouquet mga kalingap. Ngayon lang ako nakakasaksi ng ganong birthday. Napakaraming money bouquet. So yung kay Carla naman, hindi naman ganong karaming natanggap na money bouquet. Itong kay Joy Diwata talaga napakaraming, ah, talagang grabe. Grabe ang money bouquet. Grabe. Kung susumahin mo lahat ng yun, baka nasa two hundred thousand yun, mahigit pa. Sa dami ng money, money bouquet na yun mga kalingap. Tapos yung mga nasa sobre pa, grabe, grabe talagang blessing na natanggap ni Joy Diwata sa kanyang uh, kaarawan. Biglang yaman si Joy Diwata mga kalingap sa kanyang kaarawan. <laughs> Grabe. Sulit. At yung kanyang kapatid nga ay napapaiyak na lamang dahil nga Hindi makapaniwala dun sa natanggap ni Joy Diwata sa kanyang kaarawan. At yung mama niya ay talagang grabe. Kahit akong, kahit ako nanonood lang sa video, talagang uh, nasyak ako, nasyak ako mga kalingap. Doon sa natanggap ni Joy Diwata, grabe, napakarami naman talaga. Talagang sulit na sulit ang suporta. Lahat ng commun- community, lahat ng uh, supporters, talagang yung mga nagmamahal sa Danjoy, grabe, talagang napakaraming blessing na natanggap ni Joy Diwata. Biglang yaman, biglang <laughs> yaman si Joy Diwata mga kalingap. Tapos ayun pa, yung, tapos ayun pa, ang kinagulat ng lahat mga kalingap. At yun na nga mga kalingap, ang pinakahihintay ng lahat. At ayun, nagbigay na nga ng promise ring si Kalingap Dan kay Joy Diwata mga kalingap. Grabe. Talagang niyanig nitong dalawang ito ang buong sambayanan ng buong mundo mga kalingap sa pagbibigay ng promise ring ni Kalingap Dan. Grabe. Talagang shock na shock ang buong mundo mga kalingap. Ayun nga, at uh, hindi naman yan pinahindian ni Joy Diwata at ayun, sinuot na nga. Pareha sila nagsuotan ng uh, promise ring at yun, sigawan ng buong, <laughs> ang buong venue mga kalingap. Talagang solid na solid. Grabe, pinay, pinayanig ni Kalingaprab ang buong uh, sambayanan ng buong Kalingap sa birthday ni Joy Diwata. Talagang ah, napakaraming blessing. Talagang hindi ako makapaniwala sa natanggap. Grabe, sobrang ano, sobrang dami, sobrang daming blessing. Talagang wala, wala akong masabi. So, kayo mga kalingap, anong masasabi niyo sa birthday ni Joy Diwata? Grabe. Talagang lahat ng sambayanan, sambayanan ng buong mundo ay uh, talagang nasyak kay Joy Diwata mga kalingap. So yun lang mga kalingap, at anong masasabi nyo? So mag-comment lang kayo sa baba at isa-isa natin yan mga kalingap. So yun lang.